Kaibigan, may isang tanong akong gusto kong pag-isipan mo. Paano mo nga ba malalaman kung may gusto na sa'yo ang isang babae, kahit hindi niya ito sinasabi? Siguro araw-araw mo na yang iniisip. Totoo ba ang mga tingin niya? May ibig bang sabihin ang mga simpleng kilos niya? O baka naman ikaw lang ang nagbibigay ng kahulugan sa wala? Pero minsan, hindi salita ang nagsasabi ng nararamdaman. May mga titig na parang may gustong iparating. May mga ngiting parang may itinatagong damdamin. At may mga kilos na sa unang tingin ay simpleng galaw lang. Pero sa totoo lang, may lalim, may kahulugan, at may intensyon. Pero paano nga ba? Paano mo malalaman kung totoo ang nararamdaman niya o kung ikaw lang ang umaasa? Maraming lalaki ang natatakot malaman ang sagot. Baka magkamali, mapahiya o masaktan. Baka kaibigan lang pala ang tingin niya sa'yo. Pero sa likod ng lahat ng yan, may isang tanong na hindi mo matakasan. May gusto rin kaya siya sa akin? Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga 10 senyales na maaaring palatandaan na may pagtingin na sa'yo ang isang babae. Mga senyales na hango sa tunay na karanasan, malalim na obserbasyon, at kaunting karunungan mula sa Stoic philosophy. Kung gusto mong mas maging matalino at maingat sa mundo ng damdamin, pag-ibig at pakikipagrelasyon, muli kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang aral na matututuhan mula sa Stoic at samahan mo ako hanggang dulo. Dahil minsan, ang mga sagot na hinahanap mo ay matagal nang nasa harapan mo. Kailangan mo lang matutong tumingin ng mas malalim. Senyales number 1. Pinipili ka niyang lapitan at kausapin kahit walang malinaw na dahilan. Sa panahon ngayon, abala ang lahat. May kanya-kanyang mundo, iniintinding problema, at mga bagay na kailangang tapusin. Kaya kapag may isang taong pinipiling lumapit sa iyo kahit wala naman siyang kailangan, huwag mong balewalain. Dahil sa gitna ng magulong mundo, pinili ka niyang pansinin. Hindi ito laging halata. Minsan, bigla na lang siyang lalapit at magtatanong ng simpleng bagay, "Uy, anong ginagawa mo? Kamusta ka na?" O kahit yung simpleng pag-upo niya sa tabi mo, kahit wala naman kayong pinag-uusapan. Ang isang babaeng may pagtingin, kadalasan, hindi agad nagsasalita ng diretsyo, lalo na kung may hiya o takot siyang masaktan. Kaya ang kilos niya ang unang nagsisiwalat ng nararamdaman, hindi ang mga salita. Dito pumapasok ang Stoic wisdom. Sa Stoicism, sinasabi nila na ang tunay na intensyon ng tao ay hindi laging makikita sa sinasabi nila, kundi sa paulit-ulit nilang ginagawa. We are what we repeatedly do.
Kung lagi ka niyang nilalapitan, kung ikaw ang hinahanap niya sa katahimikan, kung ikaw ang pinipili niyang kausapin sa gitna ng maraming tao, may ibig sabihin yon. Ngunit bilang isang taong hinuhubog ng Stoic discipline, kailangan mong manatiling mapanuri. Hindi ka basta-basta nahuhulog sa emosyon dahil alam mo, ang damdamin, kahit gaano katindi, ay hindi sapat na basehan ng katotohanan. Kaya anong dapat mong gawin, obserbahan mo. Hindi para manghusga, kundi para maunawaan, pakinggan mo. Hindi lang ang sinasabi niya, kundi ang mga pinipili niyang gawin. At higit sa lahat, huwag mong itaya ang emosyon mo sa haka-haka. Sabi ng mga Stoic, the closer we are to truth, the less we suffer. Kaya bago mo isipin na may gusto siya sa'yo, alamin mo muna kung may patunay. Hindi sapat ang isang beses, ang totoong damdamin ay hindi nabubuo sa isang tingin lang. Tulad ng respeto, ang intensyon ay pinapatunayan sa oras at paulit-ulit na kilos. Kung siya ay patuloy na lumalapit, kahit walang dahilan, baka hindi mo na kailangang itanong kung gusto ka niya. Baka ang tanong na lang ay, handa ka na bang makita ang totoo kahit hindi ito sabihin ng direkta? Senyales number 2. Nakikinig siya hindi lang para makasagot, kundi para maramdaman ka. Sa dami ng ingay sa mundo ngayon, napakahirap makahanap ng taong tunay na makikinig. Lahat nagmamadali, lahat may sinasabi. Pero bihira ang taong handang tumigil para lang intindihin ka. Kaya kapag may isang babae na marunong tumahimik para lang marinig ang puso mo, hindi mo dapat balewalain yon. Hindi lahat ng pakikinig ay pare-pareho. May mga taong nakikinig lang dahil gusto nilang masabing, "Nakikinig ako." Pero may mga iilan at minsan isa lang sa buong buhay mo ang makikinig dahil gusto kang maramdaman. Hindi lang siya basta sumasagot ng "ah, ganun ba?" Hindi lang siya tumatawa sa jokes mo dahil polite siya. Makikita mo sa mga mata niya, nakikinig siya ng buo. Walang cellphone, walang pag-aapura, walang sabit na "ako naman" o "pakinggan mo rin ako." Ang Stoicism ay nagtuturo ng isang simpleng prinsipyo: be present. Be fully there. For that moment is all you truly have. At ang isang babaeng may malasakit, naroroon. Buo ang atensyon, buo ang puso, at kapag may narinig siya mula sa'yo, aalalahanin niya yon. Yung paborito mong pagkain, yung araw ng mahalagang event sa buhay mo, o kahit yung simpleng pagod ako ng isang linggo na ang nakalipas, maalala niya yon. Hindi dahil iniidolo ka niya, kundi dahil may halaga ka sa kanya. Tandaan, ang pakikinig ay hindi para lang sa tainga. Ito ay para sa puso. At ang puso ay hindi basta nagbibigay ng atensyon, maliban na lang kung may pinanghahawakang dahilan. At madalas, ang dahilan ay damdamin.
Pero bilang isang Stoic, hindi tayo basta-basta umaasa sa pakiramdam lang. Ang emosyon gaya ng alon ay mabilis magbago. Kaya anong gagawin mo? Obserbahan mo kung paulit-ulit. Makinig ka rin, hindi lang sa kanya, kundi sa pattern ng kilos niya. Laging nandyan kapag may problema ka, naalala ang mga maliliit mong kwento? Hindi lang present sa saya kundi pati sa tahimik mong mga araw? Dahil kung oo, baka hindi lang siya nakikinig sa'yo, baka inaalagaan unti-unti ang puso mo. Pero paalala, walang kahit sinong obligadong intindihin ka. Kaya kung pinili ka niyang pakinggan, pahalagahan mo. At sa likod ng lahat ng iyon, tanungin mo rin ang sarili mo, handa ka rin bang makinig pabalik? Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi lang nabubuo sa salitang mahal kita, kundi sa mga katahimikang pareho ninyong pinapakinggan at nauunawaan. Senyales number 3. Iba ang ngiti niya kapag ikaw ang kaharap. Ngiti, simpleng bagay, pero puno ng kahulugan. Hindi lahat ng ngiti ay pareho. May ngiting magalang, may ngiting formal, may ngiting pakunwari. Pero may isang uri ng ngiti na hindi matutunan sa salamin. Ang nangiting kusa, totoo, at lumalabas lang kapag ikaw ang kaharap. Kapag may gusto ang isang babae sa'yo, mapapansin mo, iba ang kinang sa mata niya kapag nagkakatinginan kayo, iba ang timpla ng boses niya kapag kausap ka. At higit sa lahat, parang may saya sa loob niya na hindi niya kayang itago, kahit pilit. Ito ang sinasabi ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius. Observe what is in front of you. Clarity comes from attention. Sa madaling salita, tumingin ka ng mas malalim. Dahil ang totoo kadalasan, hindi naman tayo kulang sa senyales, kulang lang tayo sa atensyon. Ang problema, minsan mas inuuna natin ang iniisip natin kaysa sa totoong ipinapakita sa atin. Kaya itanong mo sa sarili mo, bakit siya ngumiti ng ganon? Natural ba yon? O parang may laman ang simpleng sulyap na yon? At tandaan mo rin, ang ngiting totoo ay hindi palaging malakas. Minsan, ito ay mahina pero matatag, tahimik pero matamis. Minsan, ito ay sandali lang pero hindi mo makalimutan dahil hindi lang siya ngumingiti dahil masaya siya. Ngumingiti siya dahil ikaw ang dahilan. Pero gaya ng laging paalala ng Stoicism, do not chase after appearances, seek what is real. Huwag kang masyadong magpakulong sa pag-asa dahil minsan ang isang ngiti ay maari ring bunga ng kabaitan, hindi ng damdamin. Kaya kailangang balanse, obserbahan, pahalagahan, pero huwag agad magpalamon sa interpretasyon. Dahil sa dulo, kaibigan, ang tunay na damdamin ay hindi lang sa isang ngiti na susukat. Pero kung paulit-ulit itong lumilitaw tuwing nariyan ka, baka hindi na aksidente yon, baka totoo na talaga.
Senyales number 4. Ramdam mong nag-iingat siya sa kilos niya kapag ikaw ang kasama. Sa ibang tao, madaldal siya, masayahin, palagay ang loob, tila walang pakialam sa tingin ng iba. Pero kapag ikaw na ang kaharap, biglang nagbabago ang galaw niya. Nagiging maingat, tahimik, parang may iniingatang imahe. Hindi dahil hindi siya komportable, kundi dahil mahalaga ka sa kanya. Makikita mo ito sa maliliit na bagay, kung paano siya mag-ayos ng buhok, kung paano siya tumawa na parang pinipigilan, kung paano siya pipili ng salitang sasabihin kapag kausap ka. Hindi ito pagpapanggap, kundi ito'y pagsisikap. Pagsisikap na ipakita ang pinakamagandang bersyon ng sarili niya sa harap mo. Sabi ng Stoic philosopher na si Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." Kaya madalas iniisip natin, baka suplada lang siya o baka naiilang lang. Pero kung marunong kang umunawa, malalaman mong hindi iyon takot, kundi respeto, pagpapahalaga, pag-iingat. Kapag may gusto sa iyo ang isang babae, hindi siya palaging pabibo. Minsan, lalong nagiging tahimik. Hindi dahil wala siyang gustong sabihin, kundi dahil ayaw niyang masabi ang mali. Ayaw niyang gumawa ng kilos na makasisira ng tingin mo sa kanya. Ayaw niyang mawala ang respeto mo kahit hindi pa niya nasasabi kung ano ang nararamdaman niya. At ito ang isang tanda ng Stoic self-control. Yung kaya mong pigilan ang sarili mo, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil mahalaga sa iyo ang nararamdaman ng taong kaharap mo. At kung makikita mo ito sa kanya, yung pag-iingat niyang hindi halata, pero ramdam mo, maaaring hindi mo kailangan ng kumpirmasyon. Ang kilos niya na mismo ang nagsasabi. Pero kaibigan, paalala mula sa Stoicism, don't interpret everything as a sign. Let things be what they are. Baka siya lang ay talagang mahiyain sa lahat. Baka may ibang dahilan ang pag-iingat niya. Kaya huwag kang basta magdesisyon batay lang sa isang tagpo. Obserbahan mo ang consistency. Nag-iingat ba siya sa kilos niya kapag ikaw lang ang nandoon? Nagiging iba ba ang pag-uugali niya kapag may ibang kasama? Kung ikaw lang ang pinaglalaanan niya ng ganitong respeto, baka hindi lang siya nag-iingat, baka iniingatan ka na niya. Senyales number 5. Tinutulungan ka niya ng hindi mo hinihingi at hindi rin niya inaasahan ang pasasalamat mo. Sa mundo natin ngayon, ang tunay na tulong ay bihira. Maraming tao ang tumutulong dahil may hinihintay silang kapalit, pabor, papuri o kahit simpleng pagkilala. Ngunit kapag may espesyal na damdamin ng isang babae sa'yo, ang pagtulong niya ay nagmumula sa puso. Ito ay tahimik, kusang loob at walang hinihinging kapalit. Mapapansin mo ito sa maliliit na bagay. Kapag nahirapan ka sa isang gawain, bigla siyang lalapit para mag-alok ng tulong kahit hindi mo sinabi.
Kapag may problema ka sa trabaho, eskwela o buhay, naroon siya, nakikinig at naghahanap ng paraan para maibsan ang iyong pasanin. Kapag may simpleng araw na mukhang pagod ka o down, siya ang unang magbibigay ng ngiti o kilos na magpapasaya sa iyo. Hindi niya ito ginagawa para mapasikat sa iba, hindi para magkaroon ng utang na loob ka sa kanya. Ginagawa niya ito dahil pinahahalagahan ka niya, hindi bilang isang utang na loob o isang gawain, kundi bilang isang tao na mahalaga sa buhay niya. Sinasabi ng mga Stoic tulad ni Epictetus, ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman nag-aasam ng gantimpala. Ang pagtulong na walang hinihinging kapalit ay isang pahiwatig ng tunay na pagmamahal, isang pagmamahal na hindi nakabase sa inaasahan, kundi sa pagpapakita ng malasakit at pag-alala. Pero kaibigan, may paalala rin ang Stoicism sa atin. Huwag nating gawing sukatan ng pagmamahal ang mga gawa lang. Baka kasi mapagkamalan natin ang kabaitan ng iba na may ibang motibo at doon tayo madudurog. Kaya't bilang isang matatag na Stoic, kailangan mong malaman ang pagkakaiba ng tunay na malasakit sa pansamantalang pagkagusto. Kilalanin ang mga bagay na kontrolado mo at ang mga bagay na hindi mo. Hindi mo kontrolado ang puso ng iba, pero kontrolado mo ang pagiging bukas at maingat sa mga senyales. Kapag palagi siyang nandyan para sa'yo nang hindi mo hinihingi, hindi lang siya mabait na tao. Baka siya ang taong handang maging matatag na sandalan mo sa hirap at ginhawa. Baka siya ang taong tahimik na naglalagay ng pundasyon para sa mas matibay na relasyon, kahit hindi pa ito sinabi. At sa Stoicism, natutunan natin na ang tunay na halaga ay nasa mga gawa, hindi sa salita. Kaya kapag naramdaman mo ang tulong na ito na walang hinihingi, yakapin mo ito ng buong puso, sapagkat ito ang mga simpleng sandali na nagtatayo ng matibay na pundasyon ng pagtitiwala, respeto at pagmamahal. Senyales number 6. Ipinapakita niya ang totoong sarili niya sa harap mo. Hindi yung formal na bersyon, kundi yung pinakatunay na ikaw din ang nakikita. Sa maraming pagkakataon, tinatago ng tao ang kanilang tunay na sarili sa mga taong nakapaligid. Kahit na sino, gusto nating tanggapin kaya may bahagi tayo na pinipili nating ipakita lang ang maganda at maayos na imahe. Pero ang isang babae na may tunay na interes sa'yo ay hindi natatakot na ipakita ang kanyang kahinaan, mga kakulangan at mga di perpektong bahagi. Mapapansin mo, Sa kanya, hindi niya kailangan magkunwaring palaging malakas. Hindi niya kailangang maging perpekto o laging masaya. Kapag siya ay pagod, malungkot o nag-aalala, ipinapakita niya yan sa iyo ng walang takot na husgahan. Ito ay isang napakalaking tanda ng pagtitiwala. Dahil sa Stoic philosophy, ang pagtanggap sa sarili ay pundasyon ng tunay na lakas. Kapag may taong ipinapakita sa iyo ang pinakatunay niyang sarili, ipinapakita rin niya na pinagkakatiwalaan ka niya, hindi lang bilang kasama, kundi bilang kaibigan at higit pa. Sabi ni Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." Pero sa sitwasyon na ito, makikita mo kung gaano siya katatag dahil kayong dalawa ay may bukas na puso. Hindi siya kailangan maging mahigpit sa'yo dahil alam niyang tatanggapin mo siya ng buong buo. Pero paalala, kaibigan, ang pagtanggap sa tunay na sarili ay hindi nangangahulugan ng pagiging bulag sa mga hindi magagandang bagay. Kailangan mo pa ring maging matalino, kilalanin kung ang bukas na ito ay tunay na paglalapit o simpleng pagpapakita ng sarili dahil sa kawalan ng hangganan. Obserbahan mo ang consistency, hindi lang minsan o dalawang beses ipinapakita ang tunay na sarili niya. Kung palagi niya itong ginagawa, ibig sabihin gusto ka niyang makilala ng totoo, hindi lang ang mukha na ipinapakita sa karamihan. At dito sa mga sandaling ito, makikita mo ang pundasyon ng tunay na relasyon, isang relasyon na hindi nakabase sa ilusyon, kundi sa katotohanan. Senyales number 7, ginagawa niyang prioridad ang oras at presensya niya para sa iyo, kahit sa gitna ng pagod, abala, at lahat ng ingay sa paligid. Sa panahon ngayon, maraming tao ang walang panahon o pinipiling huwag maglaan ng panahon. Laging may dahilan, busy ako, pagod ako, wala sa mood, o sa susunod na lang. Lahat may kanya-kanyang lakad, problema, at iniintinding responsibilidad. At sa mundong ganito, ang oras ay hindi na basta sukatan ng commitment, kundi ng tunay na pagmamalasakit. Kaya kapag may isang babae na sa kabila ng kanyang abalang buhay, ay kusa at paulit-ulit na nagbibigay ng oras para sa iyo, kaibigan, huwag mong baliwalain iyon dahil hindi iyon basta gawi. Iyon ay desisyon, desisyong i-prioritize ka, desisyong piliin ka, desisyong ikaw muna kahit ilang minuto lang sa magulo niyang araw. Mapapansin mo, hindi ka niya pinapaasa sa bukas o sa tingnan natin. Hindi siya nagpaparamdam lang kapag wala siyang ginagawa. Ikaw ang naiisip niya kapag may magandang balita. Ikaw ang kinakausap niya kapag mabigat ang pakiramdam.
At sa bawat sandaling ibinibigay niya sa iyo, naroon siya buo, hindi kalahati. Ang Stoic philosophy ay paulit-ulit na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng oras. Sabi ni Seneca, "People are frugal in guarding their personal property, but as soon as it comes to squandering time, they are most wasteful of the one thing in which it is right to be stingy." Ibig sabihin, maraming tao ang sobrang ingat sa pera, gamit o reputasyon, pero basta-basta nilang inuubos ang oras na hindi na maibabalik. Kaya kapag ang isang tao ay nagbibigay sa iyo ng oras, kusang loob, hindi sapilitan, ibig sabihin mahalaga ka sa kanya. Pero huwag tayong magpadala agad sa emosyon. Minsan, ang atensyon ay pansamantala lang. Minsan, ang oras ay ibinibigay hindi dahil mahalaga ka, kundi dahil may kailangan sila sa'yo. Kaya dito papasok ang Stoic virtue na tinatawag na discernment, ang kakayahang kilatisin ang intensyon sa likod ng aksyon. Tanungin mo ang sarili mo, consistent ba siya? Senyales number 8. Pinapahalagahan niya ang opinyon mo, lalo na sa mga personal na desisyon sa buhay niya. Kapag may isang babae na kusang humihingi ng payo sa'yo, hindi lang tungkol sa mabababaw na bagay, kundi tungkol sa mahahalagang aspeto ng kanyang buhay, ibig sabihin pinapahalagahan niya ang pananaw mo. Hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang isang taong gusto niyang isama sa direksyon ng mundo niya. Mapapansin mo, kapag may desisyong kailangan siyang gawin, sa karera, sa pamilya, sa mga personal na hakbang, ikaw ang kinukwentuhan niya. Hindi para sabihin lang ang problema, kundi para marinig kung ano ang tingin mo. Hindi dahil wala siyang sariling paninindigan, kundi dahil gusto niyang isaalang-alang ang pananaw ng isang taong mahalaga sa kanya. Ayon sa Stoicism, si Marcus Aurelius ay nagsabi ng, "If someone values your opinion, it is a privilege. Guard it with integrity." Sa madaling salita, kapag pinahahalagahan ka ng isang tao sa ganitong antas, hindi ito basta-basta. Dahil ang opinyon ay refleksyon ng tiwala. At ang tiwala ay hindi ibinibigay sa lahat. Pero kaibigan, kailangan mong mag-ingat. Hindi lahat ng humihingi ng payo ay may romantic intention. Minsan, ang respeto ay respeto lang, kaya't gaya ng lagi nating sinasabi, observe the pattern, not just the moment. May consistency ba? Ikaw ba ang palagi niyang nilalapitan sa mahahalagang usapan? Kapag may mga desisyong nagpapabigat sa isip niya, ikaw ba ang iniisip niyang sandalan kung oo? Baka hindi lang niya gusto ang paningin mo. Baka gusto ka na rin niyang maging bahagi ng landas na tatahakin niya. At ito, kaibigan, ay isa sa pinakamalalim na uri ng damdamin, ang pagnanais na hindi lang marinig, kundi makasama ka sa mga pasya ng buhay. Hindi lang dahil ikaw ay mahalaga sa kasalukuyan, kundi dahil gusto ka niyang dalhin sa kanyang hinaharap.
Sa Stoic philosophy, pinapaalala sa atin na ang mga ugnayan na may pundasyon ng respeto at tiwala ay mas matibay kaysa sa ugnayan ng purong emosyon. Ang damdamin ay nagbabago, pero ang malalim na tiwala ay mananatili kung iningatan at pinatibay. Senyales number 9. Pinoprotektahan ka niya sa maliliit na bagay na akala mo walang halaga, pero sa kanya mahalaga ka. Hindi niya sasabihin ng direkta. Wala kang maririnig na mga linyang mahalaga ka sa akin o ayokong masaktan ka. Pero mapapansin mo, kapag ikaw ay napagod, siya ang mag-aalok ng tubig. Kapag may taong bumababa sa pagkatao mo, siya ang unang magtatanggol. Kapag may hindi magandang nangyayari sa paligid mo, siya ang unang magtatanong ng, "Okay ka lang ba? Gusto mo ba ng tulong? Gusto mo ba ng tahimik lang na kausap?" Hindi ito proteksyon na malaki o mapapansin ng marami. Walang drama, walang engrandeng kilos. Pero ang mga kilos niyang ito ay puno ng intensyon. Pinipili niyang alalayan ka sa mga sitwasyong hindi mo inaasahan at minsan hindi mo rin agad napapansin. Sa Stoic philosophy, may isang mahalagang prinsipyo: care for others without expecting control over them. Ibig sabihin, ang tunay na malasakit ay hindi nagpapasakal. Hindi ito nanghihimasok sa desisyon mo. Hindi ito nangingialam. Sa halip, ito ay nakamasid, handa kang alalayan kung kailan mo ito kailangan, kahit hindi mo ito hingin. At kung mapapansin mong may isang babae na laging nariyan sa mga sandaling hindi ka okay, na nauuna pang mag-abot ng pag-unawa bago mo pa amining may problema ka, hindi na ito ordinaryong malasakit. Baka ito'y damdaming matagal nang naroroon, hindi lang maipahayag sa salita, pero pilit ipinaparamdam sa gawa. Pero tandaan, kaibigan, ang tunay na proteksyon ay hindi lamang sa panlabas na bagay. Minsan, makikita mo rin ito sa paraan ng pagtitimpi niya. Kapag ayaw ka niyang mapahiya, kapag iniintindi niya ang damdamin mo kahit siya ang nasasaktan, kapag pinipili niyang hindi makipagtalo, kundi makinig, hindi ito pagmamahal na magarbo, hindi rin ito pag-aalaga na may label, pero isa ito sa mga pinakamalinaw na senyales na pinangangalagaan ka niya dahil may halaga ka sa kanya. At sa Stoicism, ang ganitong klaseng pagtrato ay hindi minamaliit. Ito ang klase ng ugnayan na may respeto, may kababaang loob at may pagmamahal na hindi nakikita sa mata, kundi nararamdaman sa kaluluwa.
Senyales number 10, sa kabila ng lahat hindi ka niya sinusukuan, kahit minsan hindi ka naging madali mahalin. Oo, may mga pagkakataong nawawala ka, tahimik ka, malayo ang isip mo. May mga panahon na abala ka sa sarili mong mundo o minsan hindi mo siya pinapansin gaya ng dati. Pero siya, nanatili. Tahimik man, pero palaging nariyan. Hindi siya nang i-insist, hindi siya nagrereklamo. Pero sa mga kilos niya, sa mga pagbalik, sa mga simpleng pangungumusta, sa mga pag-aalala, makikita mong hindi ka niya kayang talikuran. Hindi ito dahil wala siyang ibang magawa. Hindi rin dahil wala na siyang ibang pagpipilian. Ginagawa niya ito dahil pinili ka niya. At sa Stoicism, ang voluntary persistence, ang pagpili araw-araw sa isang bagay o tao kahit mahirap, ay isang uri ng mataas na karakter. Sabi ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love." Ang pagmamahal na nananatili kahit hindi madali ay hindi basta damdamin lang. Ito ay disiplina, paninindigan, at higit sa lahat, malalim na pagmamalasakit. Kapag may isang babae na hindi sumusuko sa'yo kahit hindi ka perpekto, kapag may isang babae na patuloy kang iniintindi kahit hindi ka laging maayos kausap, kapag may isang babae na nananatili, hindi dahil kailangan niya, kundi dahil gusto niya, huwag mo na siyang ipagwalang bahala dahil ang ganitong klaseng tao ay bihirang matagpuan pero madalas nating binabalewala habang nandyan pa. Sa dulo ng lahat, kaibigan, ang tanong ay hindi na kung may gusto ba siya sa'yo. Ang tanong ay, handa ka rin ba sa uri ng pagmamahal na kaya mong suklian? At gaya ng laging turo ng mga Stoic, the best revenge is not to be like your enemy. At sa larangan ng pag-ibig, ang pinakamahusay na tugon sa pagmamahal na totoo ay hindi pagmamalaki, kundi pagpapakumbaba at pag-alaga pabalik. Kaibigan, sa bawat senyales na ibinahagi natin, hindi lang natin pinag-uusapan ang damdamin ng isang babae, kundi ang kakayahan nating maging mapanuri, maging totoo at maging matatag. Ang pag-ibig, kaibigan, ay hindi palaging malakas ang sigaw. Minsan, ito'y tahimik. Minsan, ito'y kilos na paulit-ulit at madalas ito'y nararamdaman, hindi sinasabi. Kaya kung nakita mo ang mga senyales na ito sa isang tao, huwag mong baliwalain. Pag-isipan mo.
Damhin mo, at higit sa lahat, respetuhin mo. At kung gusto mo pa ng mga kwento ng pagmamahal, pag-unawa, at karunungang Stoic, kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel at samahan mo ako sa mas malalim na paglalakbay ng puso at isipan. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo natututo magmahal, natututo rin tayong maging matatag. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.